Magkamukha yung tatay, oh. Oh, ito yung anak. Ito yung tatay. Anak, tatay. Anak, tatay. <laughs> Kakain na kayo? Kain ka na, Clam? Kain na? Kain na? Oh, sabi ko kung kakain na eh. Wala pa naman ako sinabing ano ah, ibibigay ko na. Sabi ka naman. Kain ka na. Wala pa nga eh, nahihimatay ka na eh. Gantay ka, oh. Talaga naman, oo. Antay lang. Masyado ka namang ano eh, excited eh. Wala pa nga eh. Di ba, liit? Kasi. <laughs> Tanya, ito si Tanya. Bigyan natin si Tanya. Tanya. Tanya yan. Tyron. Up. Lang ha. Bigyan ko pa si Liit. Lang ha. Bigyan ko pa si Liit. <laughs> Lagta. Liit. Oh. No, Aki. <laughs> Cute, Clamsy. Bilangin niyo, mga Clamsy, kung ilang beses bumagsak si Clamsy, ha. Tingin ko, nakalima na siguro siya. Oh, Clamsy. Clam. <laughs> Uy, tapos na si Tyron. Ang bilis, oh. Galing naman ni Tyron, ang bilis. Kita niyo, Liit. Oh, ayan, konti na lang. Ayan yung isa, hindi pa tapos matulog. Oh, Clamsy. Uy, gising na. Ayan, oh, up. Bagsak na naman. <laughs> Bilangin niyo, mga Clamsy, oh, so tapos na si Aki, up. Ayan na, gising na. Up, bagsak na. <laughs> Bilangin niyo hanggat makakain, oh. Ay, gising na. Oh, gising na. Up. <laughs> Ay. <laughs> Kadaming bagsak, ah. Bago nakapunta sa pagkainan, ah. Bagsak na naman, oh. <laughs> Ay, up. Ayan naman, nagbabay na naman. Up, up, up. Anak naman ng pating, oh. Hinakunti na, oh. Simple kasi, oh, wala. Bagsak. <laughs> Hindi na natapos-tapos yan. Ano? Bagsak. <laughs> Clam, ano na? Ay, busog na busog na yung iba, oh. Tapos na yung iba, ikaw hindi pa. Ay, ano naman ang bata to? Oh. Ano na? Tayo na, ay, ay. Mahaba na naman yung buhok nila, mga Clamsy, oh. Medyo makapal na. Lagta na naman. Subsob. Oy, oh. <laughs> Tuluyan. Ano ba yan? Gising si Tyron, oh. <laughs> Kaabang sa tatay niya, oh. Oh, Tyron, oh, kainin mo na. Ah, laki ng mata mo. Gusto mo, ha? Kain-kain kay papa mo. Kainin mo, sige na. Ayan, oh. Oh, tulog. Sige na. Ay, nako. Clamsy, nakadami ka na. Bahala ka na dyan. Grabe, kanina pa yung tulog dyan, oh. Tulog na naman. Tagal niya, kanina pa siguro mga, meron na siya dyan mga 15 minutes na nakaganyan. Huh? Subsob, oh. Grabe, ang tagal. Tagal, maka ano, oh. Oo.